Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magpapandaw ng ating pamanti. Makakasama muli pala natin si Lakay Brian. Nauna na po siya dito. Pasikat na rin po ang araw. Ayan. Ayan. Mag alas otso na rin po ng umaga. Samahan niyo po muli kami ngayon sa ating fishing adventure. Magpandaw tayo ng pamanti. Sana marami po tayo mahuli. Ay, nandito rin pala si Paring Noy. Nagdadala siya. Ayan.
Yun, no?
Si Paring Noy.
What's up, guys?
Eh, may nahuli na rin po siya. Hoy, natalo yung huli mo. <laughs> Meron ka pala nahuling kitang ah. Oh, malaking kitang. Jackpot si Paring Noy. Magpandaw na po kami nila kayo. Nandito na rin siya. Ito po ay iniwan natin dito na magdamag. Ang ating pamanti. Dalawa po yan.
Yan, tilapia.
Isang tilapia. Ano yan? Tinatanggal mo. Tilapia din.
Pamingwit.
Ay, pamingwit. Sinabitan ah. Dapat niya may gunting eh. May sumabit na uh, sima kaya tinatanggal nila kay. Habang tinatanggal niya, tanggalin na natin dito yung isang huli. May huli dito yung isa eh. Saan na yun? Ayun. Ito po ay tilapiyang dagat. Ano yung lagusan oh? Malakas na pala yung lagusan. Papasok na yung tubig. Pa-high tide ulit. Tapos itong lambat iwan ulit dito kasi pa-high tide na rin. Para makahuli pa. One down. Isang tilapia. Hmm. Tilapia, tilapiyang dagat. Hmm. Yun oh. Hmm. Sarap nito. Wow. Hmm. Diyan ka muna. Hmm. Yun oh. Oo, naghahanap ng lalabasan. Baka dyan meron pa. Ayaw matanggal. Yan, hinahanap pa nila kayong pinaglusutan ng ano, sima. Hmm. Habang tinatanggal nila kay, tanggalin natin ibang kailangan tanggalin. Gaya nito. Walang nagkamali ah.
Pamali dito.
Nung nakaraan, ano nahuli mo dito?
Itong ano, snapper.
Tilapia. Ay, snapper. Ngayon. Ay, baka meron pa dyan mamaya. <laughs> Meron pa naman doon sa kabila na isang lambat. Para in case na walang huli dito, at least baka mayroon doon sa kabila. Ay, meron. May nabulwak. Dito sa dulo. Ay, dito sa bandang gitna. Ayan. Ayun o, nabulwak oh. Parang meron dyan. Yan. Wala. Wala nga. Sabit lang pala yon.
Eh, meron na.
May, may nagba-vibrate.
Oh.
Ayun, tilapia. Ayun na, tilapia ang dagat oh. Hmm.
Wala.
Hawakan natin yung huli. Ayan. Tulungan kami ni Lakay. Oops. Oh.
Hmm?
Two down. Oh, at least wala nang kasiro. <laughs> Oops, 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 oops. Sige, sige. Sige.
Zero.
Hmm. Hindi na yung makakawala. Hmm, malalim nga dito. Ayun, meron oh, isa. Ano yan? Sa linyasi.
Ano? Daanan ng ano?
Wala na. No? <laughs> At least nakadalawa tayo kung sakali mang zero na dyan. <laughs> Wala na nga. <laughs> Yan, nakadalawang tilapia lang dito sa isang lambat. Iwan po ulit yan dito para baka makahuli pa pag nag-high tide. Dahil mamaya po ay mag-high tide na ulit.
Baka matulog sila.
Oo. Baka mamaya magpahuli na. Ano lakay? <laughs> At least nakadalawa.
Baka matulog sila.
<laughs> Oh, hindi pa rin zero. Yan, punta natin yung isa, baka doon marami.
Okay.
Lipat tayo sa kabila. Doon naman. Yan, dito ay dadalawa lang nahuli. Yan, iniwan ulit. Yung lambat naman na yan ay sixty meters lang. Kaya dalawa ang nilatag. Hmm. Ang dami ng dumi ah.
Ang ganito.
Yan, nandito na po kami sa lambat.
Ay!
Ayun, laking alimango.
Paano magtanggal to?
Ang laking alimango.
<laughs> Ngayon guys, meron tayo nahuli alimango.
Babae.
Laki oh. Putulin na po natin ang sipit guys kasi baka masipit tayo. Meron po magtanggal ng may sipit. Lalo na triple yung gamit natin na lambat. Yan.
Dami ng dumi.
Yan, tinanggal muna natin ang sipit. Dalawa. Yo, tingnan mo, pinalupalupot niya oh.
Sinisira yan.
Mm, sinisira niya yung lambat natin.
Dito na naman kagabi eh.
Sino?
Dito, yung dalawa. Di, yung nakuha ko dalawa.
Oo.
Maliit lang.
Ito, mas malaki ito.
Oh.
Wow. Yo, makakawala na.
Sira na yan.
Sinira niya yung lambat natin eh.
May sasakyan doon?
Wala.
Wala, baka doon sa company lang yan.
Oo. Ayun, tanggal na. Laki oh. Wow.
Ah.
Okay. <laughs> Laki. Oh, jackpot.
Oh. Pulang-pula.
Dito naman.
Dito.
Tignan natin dito. Mamaya natin linisan. Tanggalan muna natin ang huli.
Tanggalin mo lang. Para.
Ay! Malalim na dito.
Malalim dyan.
Wala na yata. Uy! <laughs> May puntik ko pa mahawakan oh.
Oh.
<laughs> Ang laki alimango. Ayan. Punta ulit natin to dito.
Oh, eh, ano lang yan. Ibato na lang natin.
Oh, mamaya. Dito muna. Yan. Yan yung pinakapabigat natin. So, tanggalin muna natin yung alimango.
Yan lang.
Ayan oh.
Pulupot na pulupot.
Pumulo-pulupot yun.
Talagang malalaki.
Ang laki, dalawa no. Jackpot oh. <laughs> Ang laki alimango. Oh. Gusto pang tumakas. Oh, oo, oh, ang tapang yun.
Malalaki.
Lalaki, matapang talaga pag lalaki. Pero mas matapang yung babae no.
Oh.
<laughs> Oh, pare ko. Sinisipit niya. Ang laki ng sipit oh. Oh.
Wala.
Mm. Sinisipit niya talaga tayo. Hmm?
<laughs>
Wait lang. Nagpapasipit ka. Mm. Mm. Yan. Nahawakan na natin. Buuin ba natin to?
Ikaw ah. Kung ka.
O putulin na natin?
Masira na yan talaga. Pinuputol lang.
Hmm, pinuputol niya lang pati oh.
Gitna. Ay sa dulo.
Putulin ko na.
Oh, sige.
Putulin na natin guys kasi mahirap ano, tanggalin. Pag may sipit. Ayan, tinanggal na natin sipit. Oh, lalaki ng sipit oh.
Mm.
Oops, ito pa ang isa.
Ah.
Oh, ito pa oh.
Na, dito lang sa lagusan.
Oo.
Kasi,
Minsan nakapanghinayang din ano to eh, sirain eh. Pero pagka ganito alimango talaga pinuputol na.
ah, talaga, putol na talaga yan.
Oo, kasi kaysa naman yung lambat natin ang <laughs> hila-hilain natin. Hmm. Sabi sa mga hmm, laki. <laughs> Tanggalan natin yung sipit. Ano, bato ko na.
Ah, sige.
Balik ulit natin to guys.
Oo. Oo.
Yo, pumunta na ulit doon oh. <laughs> Ang galing oh. Ayos na. Dito sa gitna hindi pala natin napandaw, so balikan natin.
Yung lore.
Oo.
Yung lore.
Hmm. Tatanggalin yung mga ibang dumi tapos tayo punta natin yung bandang dulo kasi hindi natin nakita kanina. Ayan.
Talon lang.
Para mabilis daw kaming makapagtanggal. Ayan. Ayan. Mahirap kasi tanggalin yung lure. Kaya itutuloy na lang natin yung pagpapandaw dito sa kabila. Baka may huli pa. Bukod sa dalawang alimango at dalawang tilapia. Ilagay na lang natin sa dibdib natin yung pang video. Para pag may alimango ay di matanggal agad natin. Meron pa kaya? Wala na. Yung kalahati lang po ang napandaw pa lang namin nilakay. Wala pa sa kalahati yata yun. Inuna namin dun sa dulo kasi medyo ano na eh, lumalakas na yung agos. Paakyat na rin po ang tubig. Uh, sarap maligo. Ayan o. Wow. Wala pa rin ah, lakay. Wala pa rin. <laughs>
Pangkalimango lang yan.
Pang-alimango lang yata to. Pero nakaraan, marami tayong ano dito, nahuli na tawag doon, kitang.
Kunin ko lang yung ano.
Sige. Ayan, wala. Yun. Uy, wala na dito guys, oh. Daming dumi.
Wala na. Walang isda dito ah. Wala na tayong matiyempuan ng mga banak na malalaki. <laughs> Hindi gaya ng mga nakaraan. Pero at least may huli pa rin. Tapos malalaki pa na alimango. Uy, may tilapia. Oh, may tilapia pa oh. <laughs> Nakanganga pa. Tilapia, bali pangatlo na po itong tilapia. At least hindi po tayo nasiro sa isda. Oo. Malaki. Malaking tilapia. Hmm. Tilapia. Lagay natin dito. Sila kaya nagtatanggal ng mga dumi ng lambat natin. Ayan. Oops. Yun. Lagyan natin sa lagayan natin. Ito kaya meron pa. Hanggang dibdib rin po dito ang tubig. Ito ay hindi na namin hinatak kasi iwan ulit to dito. Gawa nga ng maya-maya po ay mag-high tide na rin. Baka makahuli pa ng ibang isda. Hmm. Yan, tulungan kami ni Lakay para mabilis matapos. Oh, ito ang laki. Wow, alimango. <laughs> Alimango ulit guys oh. Yan, pangatlong malalaki na. Oh, ang laki. <laughs> Malalim man dito. <laughs> Putulin na lang po ulit natin yung kanyang pinakasipit para matanggal agad natin kasi mahirap po itong tanggalin pagka may sipit oh. Nagkapalupalupot siya. Hmm. Tanggalin po natin sipit niya. Uy, muntik pa tayo masipit. <laughs> Nalaban.
Alimango dito ah.
Oh, malalaki alimango. Pang isa, tanggalin pa natin. Yun, natanggal na natin yung sipit niya, ayun oh.
Yan ang hinuhuli ng mga Vietnam.
Mm. Alimango yung target nila.
Oo, oh, hindi isda.
Oo. Ayun sila kayo nandun na sa kabila. Wala na dyan?
Tinatanggal nga.
Ayun, meron oh.
Ha?
Banak.
Dumi.
Yan, habang nagpapandaw tayo sila kayo nagtatanggal ng dumi. Mahirap itong tanggalin, itong alimango na to. Laki pa naman oh. Lalaban talaga to pagka hindi natin tinanggal ang sipit. Tapos naka triple play pa tayo. Oh. Laki sipit oh.
Lagay natin sa lagayan natin sipit. Ayan.
Ay. Wala na.
Yan. Yan, tanggalin ko lang to. Ay sila kay nagtatanggalan ng dumi para mabilis kasi pa-high tide na po.
Patay na.
<laughs> Baka lumalalim na yung tubig. <laughs> Yan. Kaya tulungan na kami, madalian na. Mag-uwi tayo ng alimango. Igata natin siguro. Yan. Para meron tayong pang-ulam. Kasi yung mga tilapia may pagbibigyan po sila kay. Kung single play lang tong ating lambat, mabilis lang po, pero triple net kasi yan. Kaya yun, lagay natin sa lagayan natin. Yun. Close natin para hindi matanggal. Tulungan ko muna sila kay. Okay na. Yan, tingnan natin kung may buhol-buhol pa. Ito, may buhol pa dito. <laughs> Tinanggalan natin ang alimango. Ayusin lang natin to. Yan. Huli talaga dito ang alimango. Pero sa pamanti guys, ito ang pinaka the best pang alimango, yung triple net. Dahil sabit-sabit po dyan ang alimango. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Marami tayong nahuli. Eh, hindi naman pala sobrang dami. Tatlong tilapia at saka tatlong malalaki na alimango. Yan, thank you Lord. <laughs> Para meron pa rin tayong pang-ulam. Hindi tayo nabigo ngayong araw. Ayos na, dahil pataas na po ang tubig. Ayun na yung lagusan, lakas na oh. Dito pagka nag-high tide, lagpas tao na po. Eh hanggang dibdib na natin dito. Umabot na ng leeg yung pinandaw natin kanina. Kahit na medyo bandang gilid siya. Ayan. Si Lakay na po ang magpapandaw dito sa susunod dahil mas malapit po siya sa atin dito. Ayan. Tapos yung lambat po ay inuuwi niya na rin po. Ayan. Dahil malapit naman siya dito, pagka maglalatag tayo, nadaan lang tayo sa kanya o kaya kasama natin siya. Ano. Walang nahuli dito banda no. Kakatapos lang po naming magpandaw ng lambat. Tapos dito may mga naglalambat. Uy, grupo-grupo yan ah. <laughs> Ganyan nakuha natin nakaraan.
Kuha ka, Paps!
Sige.
Kuha ka!
Sige.
Ulam!
<laughs> Ay, meron pa kami nahuli. May alimango dito. Ayan. Si Katoto pala tsaka si Paring Noy. Ayan. Hinihintay ko lang si Lakay Brian kasi pauwi na rin kami. Para makapagluto pa kasi yung panahon ay masama na rin. Sila Paring Noy, oh. Naka-jackpot.
Kuha ka nito, oh.
Sige. Ayan, panoorin na lang natin sa channel ni Paring Noy kung ano nahuli niya. Ano nga ba yan?
Dami, oh. Grabe, isang grupo.
Isang grupo nga.
Let's go. Yan, tara na po. Tapos sila kay pala, may nahuli pa siya doon sa Bobo Trap kanina na ilang alimango yun?
Isa lang?
Ah, isa lang yun.
Doon sa yung tubo doon. Na nakita ko kagabi.
Oh. Ayos, ah, nahuli mo pa yun. Ngayon po, uwi na kami. Salamat, lakay.
Oh.
Yan. Pinaghatian na po namin yung aming mga nahuli. Yan, thank you. Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Tapos nalinisan na rin natin yung ating mga alimango. Ayun, no? Lumabas na yung kanyang aligi. Hiniwa-hiwa po natin ito para lalong kumalat yung kanyang aligi. Para maigisa natin ng maayos at mas malasa yung ating ginataang alimango. Tapos meron tayong mga ingredients niyan, yung ating kalabasa, yung sitaw, tsaka siling berde, yung bawang sibuyas luya. Ayan, naiwan na rin po natin. Umpisa na po natin magluto. Magginataan po tayo ngayon na gulay with alimango. Maggisa na tayo. Igisa na natin yung ating mga aromatics. Igisa na po natin yung ating bawang sibuyas tsaka luya. Sabayan na lahat yan. Para walang gulo. <clears throat> Sabayan na. Depende naman sa atin kung ano yung gusto nating unahin. Unahin po natin yung alimango. Unahin po natin. Ayan. Ayan, nagisa na natin. Maglagay tayo ng gata. Ayan, yung kalahati. Mamaya natin itong kalahati. Hmm. Lutuin muna natin saglit tong alimango kasi mas matagal maluto to kumpara sa gulay. Para kumatas, lumasa. Lumabas yung kanyang pinaka lasa. Hmm. Maglagay lang tayo ng konting patis. Ayan. Ilagay na rin natin yung ating paminta. Mm-hmm. Yan po, kuluan na. Mm. Halo-halo po natin mabuti. Lagay na po natin yung ating kalabasa. Yan. Tsaka yung sitaw at tsaka siling berde. Sabayan na po yan. Hmm. Dahil papakuluan po natin yan sa mahinang apoy. Maglagay na rin po tayo ng gata. Ayan. Final na gata. Hmm. Nilagyan ko rin pala yan ng isang kutsarang suka para hindi madaling mapanis.
Tapos maglagay na rin po tayo ng ating asin. Dahil konti lang yung patis na nilagay natin, dagdagan natin ng asin. Yan. Saka natin haluin po ito. Halo-haluin natin. Mm. Yung iba, hindi na tinatakpan pag naglalagay ng gata. Pero tayo, maglalagay pa rin tayo ng takip. I-steamer lang natin siya. Ng mga ilang minuto siguro. Saglit lang. Sa pagluluto naman ay tansyahan lang. Tansyahan ng panlasa. Kanya-kanya tayong diskarte, ganyan. Iba-iba po ng diskarte. Importante naman ay meron tayong nailuluto at meron tayong mauulam. So, steamer lang natin yan saglit sa mahinang apoy. Mamaya na natin tanggalan ng takip yan pagka medyo luto na. Yan po. Kuluan na, hindi na natin to tatakpan. Yan. Medyo lumambot na siya. Hmm. Halo-haloin lang natin. Hindi po ito madudurog dahil medyo matigas pa siya. Para lang maluto din yun nasa ibabaw. Ngayon po, luto na ang ating ginataang kalabasa, sitaw with alimango. Kain na po tayo.
Ngayon po, kain na tayo. Nandito muli tayo sa garden. Dito tayo kain. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na nasa aking harapan. Basbasan niyo po ito, naway magbigay sa aking pisikal na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Saluhan niyo po ako sa ating pagkain. Yan, nandito na po yung ating pagkain. Kain po. Nandito tayo sa garden. Masarap kumain dito at maaliwalas po ang hangin. Thank you, Lord. Let's eat. Mm. Wow, lasang-lasa yung ating alimango. <laughs> Biyaya. Malasa. Mm. Napakalasa. Alimango. Mm. Grabe, ang taba. <laughs> Biyaya po yung nakahuli tayo ng alimango. Salamat muli sa ating nakasama kay Brian. Kay Lakay Brian. Mm. Grabe, taba. Hmm. Malaman. Hmm. Nagkutsara tayo kasi mainit-init pa yung ating kanin tsaka ulam. Hmm. Nag-aawit na ng mga ibon. That's it po. Wow, sarap. Hmm. Pag ganito ulam talaga mapaparami ng kain. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga palaging pag-like, pag-share ng ating vlog. Thank you po sa inyong lahat. At, at sa mga silent viewers natin, maraming maraming salamat din po sa inyo.
Mm. The best. Wow. Ito yung kanyang sipid, oh. Ang taba. Ha. Mm. Durugin natin ang kutsara. Mm. Mm. Sarap. Malaman.